Mapamatic man yan or manual, isa lang ang gagamitin ninyong engine oil dyan. Magkakaiba lang yan dun sa type ng transmission. Iba yung ginagamit sa manual na oil at iba rin yung ginagamit sa automatic. At dun sa automatic, may ibang ibang klase pang oil na ginagamit dyan. So mas maganda, i-check ninyo yung owner's manual ninyo kung ano yung tamang oil sa inyong transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question na related sa oil at kung magkaiba daw ba yung ginagamit na oil sa automatic at sa manual. Like for example, ito Toyota Vios. Mapa-automatic man ito o mapa-manual transmission, pagdating sa engine, isa lang yung ginagamit dyan na oil. So pwedeng mineral, fully synthetic, semi-synthetic. Now, yung automatic tsaka yung manual, magkaiba ang ginagamit na transmission oil dyan, no? On the idea, kumbaga, magkaiba sila ng drum. Okay? Iba yung drum ng engine, iba yung drum ng transmission. So, magkahiwalay sila ng pag-change oil. So, yung transmission, okay, uh, highly recommended na pinapalitan siya every forty thousand kilometers or two years. Matagal yung interval naman ng pagpapalit ng transmission oil. Then, uh, sabihin na natin iba yung ginagamit sa manual at iba rin yung gagamitin sa automatic. So usually sa manual, yung pang manual na transmission oil, yung iba tawag gear oil. Then pag automatic naman, meron kasing dalawang type. O actually may tatlong type. Pero yung pinaka-common is yung dalawang type is yung A T F at yung C V T. So depende dun sa type ng automatic transmission ninyo kasi hindi mo pwedeng pagpalit-palitin yan. So bawat uh, transmission meron niyang specific na oil na dapat gamitin. At mas maganda i-check ninyo sa owner's manual ninyo kung ano yung recommended na oil. Ako, as much as possible, kung automatic yung sasakyan mo, mas okay na bumili ka ng transmission oil dun sa kasa. Mas okay yun mga paps, mas sigurado ka dun. Now, kung yan naman ay manual, ito hindi ito gaanong maselan. Usually ang manual transmission hindi maselan sa oil yan. Actually, maselan lang is yung automatic. Kaya kung halimbawa, especially C V T, no? Bawat C V T kasi, merong specific din na oil na ginagamit dyan. So iba-ibang brand, iba-iba yung ginagamit nilang C V T oil. So mas okay na yun yung bilhin mo kung ano yung specific na created para sa kanya. Okay mga paps, so kumbaga, on the idea, sa engine, isa lang yung klase ng interval. Okay? Pero pagdating sa transmission, magkaiba yung oil na ginagamit sa manual at sa automatic. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.